Ayan guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, gabi na po dito guys. Rest day po namin ni Nicole, wala kaming pasok. Si Nicole yung pamangkin ko. Ayan, kumakain po guys si Nicole, tumatago. Ayaw magpa-video. Nahihiya sa camera. Walang pasok kaya nakapagpahinga. Dito lang po kami sa boarding house. Ayan po guys, oh, itsura ng boarding house namin, maliit lang. Ito po yung nilipatan naming boarding house. Naglipat kami guys, gawa ng mas mataas yung upa dun sa kabila kasi mas malaki yun, seven thousand. Ito iba na naman po ito. Naghanap po kami ng mas mababa para kaya ng bulsa naming bayaran, hindi masyadong mabigat. Pero okay dun din po sana yung boarding house na inalas, inalisan namin. Ayan, ito po guys yung bagong boarding house namin ni Nicole. Oh. Tabi kami ni Nicole matulog. Ayan, <laughs> si Nicole po guys ay medyo makalat. Ano Cole? <laughs> Ayan po guys, ganyan lang kaliit yung papag magkatabi kami ni Nicole matulog. Ayan po guys, ang electric pan namin ni Nicole. Oh, ang cute. Ito po guys yung electric pan ni Nicole. Magsasaing na po guys <laughs> si Nicole, naiiya sa camera. Ayan, maliit na po guys yung electric pan ko. Oh, pinalitan ko na. Mas maliit kasi nasa boarding house lang naman. Ayan po guys, ang cute po. Ayan, meron po guys kami dito mga gulay-gulay. Ayan oh. Magluluto kami guys ng nilagang baboy mamaya. Kaya may repolyo kami. Ayan po guys, oh, mahilig kami guys sa gulay. Kaya mahilig sa gulay, nagtitipid pala. <laughs> Ayan po, oh, meron kaming siling haba, kamatis, sibuyas, at yung sili po guys, pwedeng ilagay sa menudo. Masarap yan. Medyo mura kasi kaya bumili po ako niyan. Pag mahal yan, bihira akong bumili niyan. Ayan po, oh, meron din kami guys ditong gulay na Baguio beans. Ayan, mas mura po guys ang Baguio beans dito kasi malapit sa Baguio. Ayan. Binigyan po kami guys ng bigas dito, libreng bigas lang galing sa mayor dito sa Cabuyao. Ayan, salamat po kay mayor. Binigyan kami ng libreng bigas, twenty-five kilos. Bawat kwarto kahit mga nagbo-board lang ay binigyan ng bigas. Naghimay na ako guys ng ano oh, repolyo, ilalagay ko sa nilagang baboy. Ayan, tama na yan. Tapos lalagyan ng siling haba at sibuyas. Okay na yan, nilaga na. Ayan. Ayan guys, pinakuluan ko na yung kunting baboy. Ayan oh, puro laman. Iwas high blood. Mamaya ko pa yan guys lulutuin. Maaga pa naman, busog pa kami. Ayan oh, si Nicole ay kumain na. Ang inulam ay pritong manok. Bumili lang po siya ng luto. Ayan guys, mamaya ko pa yan iluluto. Ayan, tipid-tipid lang pag nasa boarding house. Hanggang bukas na yan ulam.
Dahil po guys, pamangkin ko si Nicole, magkatabi kami sa higaan dito sa baba. At meron po ito guys na double deck. Ayan po guys, oh. Higaan ni Maymay, napakalinis oh. Talo kami ni Nicole, talagang nakaayos lahat ng gamit ni Maymay. Ayan, binidyo ko na yung <laughs> higaan ni Maymay. Wala po guys si Maymay, pumasok sa ano, trabaho. Ayan oh, napakalinis ng higaan ni Maymay. Ganito lang po guys mga gamit namin. Hindi pwedeng maraming gamit sa boarding house. Kasi syempre maliit lang yung space namin. Guys, lumabas kami guys ni Nicole. Nandito kami sa labas oh, mga bata oh. Lalaro yung mga bata. Nagkunik kami sa wifi. Walang wifi doon sa boarding house namin. Ayan, bumaba pa kami guys. Natamaan ako ng bola. <laughs> Ang kulit ng mga bata. Ayan, sa labas po kami. <laughs> Na, na kami guys ni Nicole. Kanina pa ako dito kasi tumawag lang ako sa mga anak ko. Ayan po guys, ang ganda dito oh. Lalaki ng mga boarding house. Doon pa po sa unahan ang boarding house namin. Lalakad pa kami. Guys, nakatulog na po kami kagabi ni Nicole. Hindi na po kami nakapag-vlog. Ayan. Ang pasok ko po ngayon guys ay ten to six. Ayan, may pasok na naman ako. Ang hirap ng ten to six. Grabe, nakakaantok. Ayan, si Nicole po guys ay nasa labas pa. Nandun kila Rachel, dun sa ka-boardmate namin dati na isa. Ayan po guys, una nakabihis na ako at papasok na sa trabaho. Antok na antok na ako guys kagabi dahil rest day nga namin, natulog ako ng maaga. Ayan, papasok na naman guys. Mamaya magbablog ako paglabas ko dito sa boarding house. Ayan po guys, yung I D ang napaka-importante dahil hindi kami makakapasok sa gate pag walang I D. Hindi kami papapasukin ng guard. Kaya ito ang lagi kong nire-ready yung ano, I D ko. Ayan, bago ako pumasok guys sa ano, sa gate, sinasabit ko na yan. Tapos ayan po guys yung ano, lagayan ko ng baon. Meron po guys kunting kanin yan dahil ang break time ko ay alas dos ng madaling araw. Siyempre nakakaantok. Ayan, kunting kanin lang po guys ang baon ko. Tapos ano, kunting ulam lang din. Tapos ito po guys yung isang bag ko oh. Merong lamang wallet, kunti lang naman ang laman yan. Ayan.
Para may ekstrang pera pag may bibilhin na ano, gustong pagkain. Ayan guys, papasok na ako sa trabaho. Nakapasok na ako sa gate four. Ayan po guys, oh. Nakasuot na ako guys ng I D. Lalakad na ako. Walang shuttle pag gantong oras. Maraming company pa ang dadaanan ko habang naglalakad. Maliwanag naman po, may mga ilaw dito. Ayan oh. Malayo-layo pa guys ang lalakarin ko. Liwanag, maraming ilaw dito sa ano, dinadaanan. Bawal po guys dito ang ano, tricycle, kaya nilalakad lang. Ayan, pag gantong oras po guys ay madalang ang mga taong pumapasok. Yung iba ang daan ay dun sa gate one. Medyo madilim ng konti dito oh. Ayan. Ang dami ko pa guys na ano, kumpanyang dadaanan habang naglalakad. Kasi bawal po dito yung mga sasakyan na outsider. Kahit nga motor bawal dumaan dito sa gate four. Doon lang sa gate one pwede. Pag pang umaga po guys, merong shuttle dito alas sais ng umaga. Tapos kung alas sais ng hapon ang out mo, paglabas namin ng alas sais ay may shuttle din sa gate paglabas namin ng company. Pero yung gantong oras na ten to six, wala talagang shuttle. Tulog na ang driver. Ayan po guys, oh, safe naman dito dahil yung mga ano, company dinadaanan, may mga gwardiya bawat gate. twenty minutes ko po ito guys nilalakad bago makarating dun sa pinagtatrabahuhan ko. Ayan, oh, mas maganda po guys ang view dito kung ano araw. Minsan po guys magbablog ako dito ng ano araw. Ang ganda ng mga halaman dito. Ayan po guys, oh, yung mga halaman dito ay ano, pantay-pantay talaga. Madilim po guys, hindi masyadong makita. Ayan, merong sasakyan na dumadaan, mga kotse lang yan guys. Tapos may guard din na nagro-roving. Kaya hindi naman delikado nakasakay sa ano. Meron silang service, umiikot sila dito sa loob ng Science Park kasi puro company po ito. Ayan. Nicole po guys, ang pasok niya kasi ay six to two pang umaga. Magkasalungat kami ng schedule. six to two siya, ten to six ako.
Ayan guys, oh, maliwanag naman dito. Dati po nagmumotor ako dito, doon ang daan ko sa gate one. Inuwi ko na yung motor sa Bicol. Tiyaga na lang lakad, exercise, malapit lang naman. At pag ang schedule naman ay pang umaga, nakakasakay naman ako ng shuttle. Hindi naman ako naglalakad sa ano, umaga. Mga katrabaho ko po guys na mga galing sa malalayo, sila yung may shuttle. Pero ako dahil malapit lang, paglabas ko ng gate ay ano, boarding house na namin. Kaya walang shuttle pag gantong oras. Pero marami din po kaming pumapasok ng ten to six. Mga galing ng Cabuyao, Mamatid. Ayun, yung mga may shuttle sila guys. Ayan, pinagpapawisan na po ako guys. Oh. Sayang naman kasi hindi kami ni Nicole magka, ano, magka-ship. Ayan po guys. Sa loob po guys ng company, bawal na doon mag-video. Pwede, pwede lang doon sa labas. Sa labas ng kantin. Mamaya po guys, pag naka-uniform na ako ay magbi-video ako. Guys, nandito na ako banda sa Procter and Gamble. Malapit na po ako guys sa company pinagtatrabahuhan ko. Ayan oh. Ang ganda po dito guys oh. Gawaan ng sabon na Safeguard. Po guys, ang park dito oh. Pasyalan, pwedeng ano, mamasyal dyan. Pero yung mga nagtatrabaho lang dito, yung mga may I D lang. Ayan po guys, may ilaw siya paggabi. Pero paggabi, bawal naman ata dyan. Sa araw lang pwede. Ayan po oh, meron pala isdaan dyan. Nasa trabaho na ako guys. Ayan guys, hanggang dito na lang po ang vlog ko. Ayan, naka-uniform na po ako oh. Nasa production na yung ibang mga ano katrabaho ko. Papasok na po ako guys. Ayan, salamat po guys sa panonood. Bye.